Magandang araw, Pilipinas, mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Ivana T. Anselmo, Grade 2 SSC. Ngayon po ay ipapakita ko po ang halimbawa ng pag-uulat ng pasalita sa naobserbahang pangyayari sa kapaligiran. Ito ay hango sa balita ng 24 Oras, August 30, 2023. Ako po ay walang at intensyon na gayahin o kopyahin. Ito po ay para lamang sa ating pag-aaral. Tara, samahan niyo ko! Sa gitna ng naging mainit na usapin, ang isyu ng El Niño na nababadyang makaapekto lalo sa sektor ng agrikultura. Pero ang dati na kinakaharap na problema ng ating mga magsasaka ay posible raw palalain ng nagbabagong klima. At para sa ating Climate Change Special Report Series, tampok muli ang isang ulat mula GMA Integrated News Weather Center at ihatid yan ni Ivana Anselmo. Mga palayang natuyot, nasunog at nagkabitak-bitak dahil sa init. Namatay at wala rin napakinabangan na pananim. Isa lamang yan sa epekto dulot ng El Niño sa iba't ibang bahagi sa ating bansa noong 2019. Sa loob lang yan ng 7 buwan, halos 8 milyon ang napinsala sa agrikultura pa lang. 51 local government unit ang isinailalim doon sa state of calamity.
Medyo matindi yung ating habagat noon. Meron tayong mga bagyo na matitindi kagaya ni Ompong at saka ni Usman.
Pero teka, ano nga ba ang El Niño? Ayon sa eksperto, ito ang abnormal na pag-init ng karagatan sa Central at Eastern Tropical Pacific Ocean.
Ang El Nino ay posibleng mag-prolong yan at posibleng ito ay aabot hanggang first quarter ng 2024.
Sa muling pag-iral ng El Nino sa bansa, Mindanao raw tinatayang pinakamaapektuhan raw ayon sa PAGASA. Sa normal na panahon, kasi mas kaunti na ang ulan sa Mindanao kumpara sa buong bansa. Sa ngayon, naghahanda na ang Department of Agriculture sa Zamboanga Peninsula.
75 to 80% we are really prepared for that. Halimbawa, yung pagbibili ng itong drought-resistant varieties, yung mga open pollinated varieties for corn, at saka yung mga drought resistance din na mga ating vegetable seeds.
May regular na ring cloud seeding para matugunan ang kakulangan sa patubig. Habang ang Pangulo ay inuutusan na sa grupo ng kikilos para maibsan ang epekto ng El Nino sa bansa. Kabilang sa binigyan diin ang mga paraan sa ahensya para makakatipid ng tubig.
Dito sa Climate Change Commission, we already have the National Climate Change Action Plan kung paano mapaghandaan ng ating pamahalaan at ng ating mga komunidad ang iba't ibang hamon ng climate change.
Ayon kasi sa ilang pag-aaral, pinalalala pa rin ng El Nino ang pabago-bagong klima o climate change. Pero higit pa sa epekto lang ang binabantayan ng gobyerno.
Mas umiikli na lang yung return period ng mga strong El Nino events, which is more intense and more severe.
At kung lalong patindi na patindi yung El Nino dahil dyan,
What happens next, nababawasan ang lugar na posibleng pagtataniman, nababawasan ang soil moisture.
Baka sa susunod, hindi lang ang magsasaka ang hindi makaagapay, kundi ang kaban at bulsa ng mga Pilipino.
May domino effect siya across the economy and the nation.
At iyan ang kabuuan ng aking balita. Muli ako si Ivana Anselmo, ang inyong tagapagbalita. Magandang araw po.